Samantala mga kabalitaan, kabalitaktakan, sa pagkakataon po ito tayo pinalad na makakausap ang bagong kapoproklama pa lamang na alkalde ng Legazpi City, Albay, si dating uh, Ako Bicol Party List Representative at ngayon Mayor Alfredo Pido Garbin. Mayor Garbin, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z Aliw Channel twenty-three.
Good morning, John, and uh, good morning sa D W I Z uh, listeners and viewers. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Alright, unang-una sa lahat, congratulations sa Mayor Garbin. Pero parang nakakanibagong tawagin kang mayor, ha? Dahil matagal tayo nagkasama sa Congress noon. Congressman ang tawag ko sa'yo. <laughs>
Salamat, John, and talagang ano, uh, even six, seven months na lang natitira, uh, bagamat uh, ito ay uh, vindication pa rin natin because in a unanimous uh, decision, uh, sinuportahan uh, ng uh, Korte Suprema yung uh, pagtatalaga sa atin ng Commission on Election last year na dapat tayo talaga ang maiupo bilang alkalde ng uh, City of Legazpi.
Opo. Aha. Mhm. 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 Alright. At nabanggit nyo na ilang buwan na lamang po kayong uh, maglilingkod bilang uh, alkalde. Eh, ang masaklap nito, eh, mukhang bagyo rin ang dating ng uh, ang sumalubong sa'yo. So, focus muna ako sa epekto ng bagyo. Kamusta na po ang uh, lungsod ng Legazpi after uh, ika nga'y bayuhin ng mga nakaraang bagyo, Mayor Garbin?
Alam mo po, after Kristine, um, ngayon uh, totally uh, recovered na rin yung uh, Legazpi City.
Mm-hmm.
Some barangays were uh, talagang uh, submerged into flood, but um, okay na rin sila and uh, was given the necessary uh, clearing operation, including the relief.
Mm-hmm.
Um, but right now, naghahanda ulit kami sa paparating na dalawa pang bagyo.
Apo. Mm-hmm.
And that's why after I took my oath and uh, um, assumed office yesterday, pinatawag ko kaagad yung lahat ng department heads and lalong-lalo na yung city disaster management natin uh, to see to it whether uh, uh, what are the uh, plans and of course the measures uh, being implemented right now uh, in preparation uh, for this uh, itong paparating na bagyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Ah, hindi naman po ba kayo nagkakaroon ng uh, difficulty na makipag-ugnayan dahil I understand mukhang uh, quote-unquote tao pa ng dating alkalde yung mga nasa munisipyo sa ngayon, Mayor Garbin?
Well, tama ka, ninety percent siguro ay tao ng uh, dating alkalde na upo for twenty-three years.
Opo.
Sila lang naman mag-asawa, papalit-palitan.
Mm-hmm.
But um, as I have explained uh, um, yesterday, that uh, our governance should be responsive to the needs of the people, and therefore uh, we should, you know, uh, iwasan muna natin yung uh, pamumulitika, especially sa panahon ng kalamidad na ang tao ang nagsasuffer.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Uh, so, uh, isang tabi muna at uh, sila din ay, uh, kumbaga, very responsive and cooperative yesterday when I called upon uh, all the department heads, uh, which was mostly appointed by the uh, disqualified, uh, um, the ousted mayor.
Mm-hmm. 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 Oo. Good to, good to hear that, Mayor Garbin, dahil alam naman natin, di ba, lahat nga ng bagay, lahat ng problema, lahat ng issue, eh, dapat talagang isinasantabi kung panahon na ng pagtutulungan ang pinag-uusapan. Anyway, uh, nung nakaraan kaya binabanggit sa mga ulat na mas matindi ang naging epekto sa area ng uh, Legazpi at paligid ng Bicol Region dahil naapektuhan ng pagdaloy ng uh, lava ba or lahar, I understand, at mga putik mula naman sa bulkan. So kamusta na po ang uh, bulkan ngayon, Mayor Garbin? Wala na po bang epekto?
Well, yung uh, kombinasyon ng malakas na tubig at may konting hangin, yan talaga ay nagdadala ng uh, pagbaba ng lahar papunta doon sa mga barangay uh, where in the foot of the Mayon volcano.
Opo. Mm-hmm. Opo.
But so far, yung talagang apektado ay yung mga nasa third district of Albay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung Legazpi City, uh, hindi masyado apektado doon sa lahar na ibinuhos nito.
Alright. Mm-hmm.
But uh, in the third district, such as Guinobatan, Oas, uh, Polangui, Libon, uh, yan po yung uh, mga affected talaga ng Typhoon Kristine.
Mm-hmm.
Uh, and uh, tumulong rin ho tayo doon uh, because as Executive Director of Ako Bicol Party List, it is our obligation and responsibility to, you know, um, uh, continue with our advocacy, yung relief and rehabilitation efforts pagdating ng kalamidad.
Mm-hmm. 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 Opo. So ibig sabihin, uh, kahit na nakaupong alkalde na kayo ngayon, Mayor Garbin, eh, hindi nyo pa rin binitawan itong uh, posisyon ninyo sa Ako Bicol Party List. Tama po yung pagkakaintindi ko, Mayor?
Tama po, and uh, alam mo, John, na uh, tama ka, seven months lang ito dahil uh, ang final kong uh, uh, C O C is uh, pagbabalik sa Kongreso bilang second nominee ng Ako Bicol.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Opo.
Mm-hmm. So hindi na mababago yun sa kabila ng pagkakaupo mo?
Um, hindi na po dahil wala nang substitution eh.
Alright.
So, uh, but uh, ito po ay pagpapatuloy rin yung mga karapat-dapat na mga kumbaga alyado natin dito sa City of Legazpi na ipagpatuloy yung uh, mabuting hangarin natin at uh, magdala ng uh, progreso pa dito sa ating uh, syudad.
Mm-mm. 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 Alright. Mm-mm. Ang maganda lamang dito, uh, Mayor Garbin, eh dahil nga sa hindi mo tuluyang binitiwan yung kayong pwesto mo sa Ako Bicol Party List, hindi lamang nakatutok sa Legazpi City ang iyong ano, ang iyong uh, tulong, kundi buong Bicol, Bicol wide. Tama po ba, Mayor?
Well, tama po. In fact, um, um, continuing ang aming uh, relief efforts until now, papunta nga yung mga tao ko ngayon sa Iriga City uh, para magdala uh, din ng tulong.
Ah, alright. Mm. Mm.
And uh, yan po ang uh, aming uh, advocacy uh, which we have started uh, way back two thousand eight na uh, wala pa ho kami sa party list.
Mm. Apo. Apo. Ah, kamusta naman? Kaya pa po ba ng uh, inyong uh, pondo o kailangan na po ng tulong ng national government at iba pang government agency uh, para tuluyang uh, mapunan ang lahat po ng pangangailangan ng mga apektado dyan sa area ninyo, Mayor?
Well, una-una talagang we welcome all the help and uh, support from the national government.
Mm-hmm.
But having said that, uh, when I check on our finance uh, team, yung uh, financial uh, uh, stability and uh, status ng aming uh, city ay okay pa naman.
Mm-hmm. Alright.
Uh, intact pa.
Mm-hmm.
Marami pa yung calamity fund. Uh, and of course, uh, uh, those funds that uh, you know will uh, spread cheers and uh, good feelings sa mga kan sa mga empleyado ngayong Christmas.
Mm-hmm. Opo.
<laughs> So, meron pa tayo dyan pandagdag na pang-Christmas.
Opo. Aha.
Christmas package sa empleyado. At sabi nila, sufficient pa naman, Mayor, to cover uh, those uh, Christmas package intended for the employees and even uh, to the uh, sixty-eight thousand households of uh, the people of Legazpi.
Opo. Ah. Mm. Alright. Nasa inyo po ang pagkakataon, Mayor Garbin, baka may karagdagan pa po kay mensahe, lalo na po sa inyong mga kababayan dyan sa Bicol Region. Go ahead, uh, Mayor po.
But una-una, nagpapasalamat ako sa Korte Suprema for upholding the law and uh, affirming uh, the decision of uh, the Comelec en Banc na itinalaga ako uh, bilang uh, karapat-dapat na alkalde ng City of Legazpi. And uh, hope, uh, ako po ay nananawagan na sana itong uh, desisyon ng Korte Suprema uh, will put a, a closure doon sa issue na nag-cause ng division sa aming uh, city.
Mm. Mm.
And, uh, uh, you know, the Supreme Court, the law is what the Supreme Court says it is. Respetuhin natin at uh, tayo'y mag-move on. Sabayan niyo ako sa seven months kong uh, pagtatrabaho uh, bilang mayor upang uh, uh, maabot natin yung progreso na ating uh, hinahangad.
Alright. Na, nanatili pong bukas ang himpilan ng palatuntunan ito, Mayor Garbin, for update sa inyong uh, lugar. Maraming salamat. Good morning. Ingat po at higit sa lahat, congratulations po, Mayor Garbin. Thank you, sir.
Thank you, John, and uh, more power.
Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si dating congressman at ngayon alkalde ng Legazpi City, Albay, Mayor Alfredo Pido Garbin.